So, wow! <laughs> Bangos, mga kainags, ano? At meron pa rito nag-iisang hindi pa natin nahihiwa, ano? Bangos na napakalaki. At syempre, yan ang ating paboritong isda ngayon. Yung mackerel, wala na yon. Ekis na yon dahil mataas ang purine nun. Bawal sa may mataas na uric acid katulad natin. So ito, kung napapansin nyo, meron tayong sangkap, no? Sibuyas, bawang, at luya. Syempre, gagawin natin paksiw, ang paborito nating lutong bahay. Paksiw na bangos. Hahati-hatiin ko muna to. Siguro mga isang piraso o dalawang pirasong parte ng bangos ang gagawin nating sinigang. Tapos the rest, paksiw. Paksiw na paborito ni Inags. <laughs> Yan. So sobrang excited na ako dahil sabi nila, ang mga may kaliskis daw na isda ay safe, mababa ang purine para sa katulad nating matataas ang uric acid. So, tara. Abangan nyo ako mamaya-maya ng konti, mga inags, at lilinisin ko ng to sandali. Tapos pag maluluto na, ipaglalagay natin yung mga sahog, papakita ko sa inyo.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Yun, mga kainags, so ito na oh. Yan ang ating paksiw. Nilagyan ko na ng mga ano yan, suka, patis, ayan, kita nyo naman yung mga sangkap natin, ano. Siyempre, buksan natin yung ating stove. Yan pala itlog, nilaga na ni Mahal na Reyna para maano, pagkain ko kasi yan eh. Kasi nga mataas yung aking uric acid at syempre namimili tayo ng ating kakainin ngayon, yung mga mabababa ang purine. 'Di ba? Tapos bukas na rin ako magsasaing, mga kainags. So, isasaing natin bukas ay brown rice. 'Di ba? Mas okay yung kaysa white rice. Although hindi naman tayo kumakain ng white rice, puro brown rice naman ang kinakain natin. Tapos yung dalawang buntot ng bangus na yon, hiniwa ko sa gitna, nilagyan ko ng asin, nilagay ko sa freezer, at ipipirito na lang natin. At syempre gagamitin nating mantika ay ang extra virgin olive oil. Di ba? Mas healthy. Maraming salamat sa comment ninyo at saka sa mga advice. Thank you very much talaga. O ayan, tapos lagyan ko na lang ng takip to. Pag kumulo na yan, umamoy na, ayos na. Patay natin stove, tulog tayo, gising tayo bukas, coffee, kain. Tapos baka tanungin nyo kung ano yung nasa tenga ko. Ano yan? Earphone, mga kainags. Ano? Siyempre, alam niyo naman, mamahalin yan eh. <laughs> Baka umiinom kayo ng kape na ibuga nyo ha. <laughs> O kaya baka malaglag kayo sa kung saan kayo nakaupo sa lakas ng hangin. Ha? Good vibes lang tayo, mga kainags. Good vibes lang tayo. Yan, siyempre kasi gabi na ngayon. Anong oras na ba? O, alas 11 na ng gabi, siyempre, natutulog na sila. Kaya pagka gusto ko pag nagmi-music tayo habang may ginagawa tayo, habang nagluto tayo dito ay tahimik. Pero ang problema, pag nagsalita ako, tulad ngayon, lakas ng boses ko, wala din, gising din sila.
Ito mga kainags, oh, brown rice oh. Luto na natin. Para bukas pagkagising natin, sabay-sabay kakain na lang tayo, iinitin na lang natin sa microwave. Ganda ng umaga natin, ano? Ayun, yun yung dalawa nandoon, kumakain ng damo parang kambing. Yan. Yan. Magandang araw uli sa inyo mga kainags, ano? At syempre, kagigising lang natin, may mga muta-muta pa ako. Yan. <laughs> Ito na nga pala yung niluto natin kagabi. Ang bangos, nako, sarap. Nako. At ang ating brown rice mga kainags, ano? Panginoon. Tapos meron akong ano dyan, okra. I-steam lang natin, o kaya laga lang natin sa mainit na kumukulong tubig maya maya ng konti. Nako, sarap. Tapos may sili. Nako. <laughs> Tapos ito yung cloves, mga kainags. Ano? Ito na yung ginamit natin kagabi, pinaglagaan natin. Pangalawang laga na to. Ayos. Sabi dyan. Buksan natin to. Yan, hintayin natin kumulo. Baba muna tayo rito sa hagdanan natin at nasa harapan tayo ng ating bahay ngayon mga kainags. Ano? Ang ating kalangitan ay nako, ayan pa, medyo nagbabanta-banta pa yung pag-ulan, ano? O ayan, pero nako, napakaganda mga kainags, napakasarap ng ating pagsimoy ng hangin, napakalinis, napakatahimik. Ganda ng araw, sarap gumising pag kumpleto ang oras natin ng tulog, ano? Oh, wow. <sighs> What a beautiful day. <laughs> Sarap uminom ng tubig, medyo may kasamang lamig yung hangin mga kainags. Ay, ito na nga pala yung mga dandelion na inanuhan natin ng suka nung nakaraan, ano? Ito siya, oh. Ano ba nangyari sa kanya? Yan, ito yung mga pinaglagay natin ng suka eh. Suka, yung vinegar, pure vinegar sabi kasi. Mamamatay daw yung mga dandelion kapag nilagyan natin ng suka. Pero syempre, sabi nung iba naman, ito nilagyan din natin ng suka ito eh. Sabi nung iba, yung mga fresh, mga dandelion leaves, tsaka yung bulaklak, maganda raw gawing ano yan, tea. Ayan, yung bulaklak niya, yung kulay dilaw. Ayan, oh. Yan. Maganda rin daw yan, antioxidant. Ayan, kumukulo-kulo na yung ating cloves. Hinaan ko lang yung apoy mga kainags at baka umapaw yung pagkulo. Oh, diba? Pangalawang ano to, yung pangalawang kulo na. Nagamit na rin natin kasi kagabi yan eh. Meron tayong beets, red beets dyan, tsaka celery. Yun ang kakainin natin, breakfast natin. Tsaka itlog. Ito, ito, ito. Nilagang itlog. Ah, kakorte ng ulo ko, di ba? Yan. <laughs> <laughs> Di ba? Tapos mamaya, syempre, naku, alas 10 na pala, no? Kagigising lang natin. Tapos mga mamaya, bago tayo pumasok, kakain naman tayo ng lunch natin para may panlaban tayo sa, di ba? Magandang araw, <laughs> di ba? Ng ating adventure dito lang sa bakuran. <laughs> Kala nyo kung saan na. <laughs> Yan, hinilaan ko na yung apoy. At para medyo ganyan-ganyan na lang konti. Mga 5 minutes or 3 minutes. Yeah. Hi, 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 hi. Pagka umaga kasi mga kainags, ano, napakasarap talaga yung tatambay ka sa bakuran. Pero mas gusto kong tumatambay dun sa labas ng bakuran ng kapitbahay natin. Titingin-tingin ng mga raspberries. At kung ano-ano pa, ma'am, <laughs> pwede mapitik. Yeah. <laughs> Oh, hindi pa natin itatapon to, no? Pa siguro pag talagang 100% na yung paa ko, yung kanan paa ko mga kainags, ano, pwede na natin tapon yan. Oh, ayan, oh. Gawa nga nung ulan, ano. Ayan, medyo may baha dito. Tapos ito yung gustong-gusto kong bulaklak, no? Damo, bulaklak ng damo. Pagka ganitong panahon ng August, oh, ganda niya, no? Kulay blue, parang ano siya, yung anong bulaklak yon. Tapos to, tingnan natin yung mga raspberries ng kapitbahay natin. Baka meron pang natitira, pwede pa natin mapitik. <laughs> Ah, mukhang wala na talaga. Ito to, may konti pa yan, oh. May konti pa. Ay, wala na, tuyot na, oh. Ayan, tuyot na, ano. Pero sa loob, tingnan natin dito. Ayan, pero sa loob meron pa, oh. Pwede pa, ayan, oh. Ay, wala na, tuyot na mga kainags. Ang tuyot na, oh. Tingnan nyo, tuyot na, oh. Ayan na yung mga raspberries na hindi natin nakuha. Ayan, oh. Wala na. Tuyot na siya. Wala na, tuyot na. Konti na lang. May makita man tayo, konting-konti na lang. Napakaswerte na natin pag may makita tayong raspberries na fresh talaga dyan sa kapitbahay natin. <laughs> Wala na, next year na uli. <laughs> Ay, doon sa mga batang nanonood, ano. Okray ko lang yun, ha. Patnubay ng magulang ay kailangan, ha. <laughs> Tingnan natin yung cherries doon. Yan. Yung cherries, tsaka yung mga mansanas na nandito. Hindi naman tayo pipitik, hindi naman tayo dudugas mga kainags. Ano, kumbaga titingnan lang natin kasi masaya ako na nakakakita ako ng mga prutas, mga bungang kahoy dito sa neighborhood natin kasi napakaganda. Nakakatanggal ng stress, nakaka-good vibes. Kasi pag winter, hindi na natin makikita to. Bihirang-bihira na lang natin makita to eh. Ayan, oh. Oh, 'di ba? Kita niyo, no? Hinog na hinog na, hitik na hitik na, oh. At kukuha lang pala tayo. Wala na. Bulok na rin, oh. Tingnan niyo. Oh, wala na. Na wala na. Ano na siya, nabubulok na. Ayan, oh. Wala na. Yung mansanas, ayun, yung mga mansanas ng kapitbahay natin, wala na rin, oh. Pinuntahan na rin natin nung nakaraan to eh. Pero ang sarap abutin, oh. Sarap pitasin. Ayan, oh. Yung mansanas, tingnan nyo, nalalaglag na lang, oh. Maliliit lang siya. Ayan, oh. Pero ang sarap niyan. Kung abot ko lang yan, tinira ko na yan. <laughs> <laughs> Pero doon sa dulo, marami mga mansanas na tanim yung kapitbahay natin. Masasarap din yun. Sarap lang tingnan, kaya minsan masarap maglakad-lakad dito eh. Kasi marami kang nakikitang mga tanawing magaganda na hindi mo makikita pag winter. Katulad mga bungang kahoy, mga bulaklak. Ganon. Good, how are you? Yan. Katulad niyan, bulaklak oh. Ganda niyan mga kainags oh. Ayan oh. Yan, oh, di ba? Ang ganda. Ah. Ganda, no? Ay. September na, sa susunod, ilang linggo na lang, hindi na tayo makakapagsuot ng t-shirt, mga kainags, ano? Hindi na. Wala na. <laughs> Sweatshirt na yung suot natin next, ilang dalawang linggo na lang siguro, naka-sweatshirt na tayo kasi medyo malamig, ano? Pero mainit pa naman yan, September, October, medyo mainit pa yan. Pero may time na magsusuot na talaga tayo ng sweatshirt. Kaya, mamimiss yung aking malindog sa katawan. Yan. <laughs> Salin na natin yung ano, yung cloves. Oh. Pwede pa siguro to, mga isang lutuan pa, no? Alright. Yan. Apo. Ay. May sumabit. Ito na mga kainags yung ating kakainin, no? Yung beets na sa ilalim mo. Ayan, no? Tsaka magandang araw kay Mahal na Reyna. Magandang araw sa Mama. Magandang araw talaga. Ang ganda ng araw natin ngayon pagkatapos ng pangit na panahon ng ilang araw.
Ang lamig, isara mo yung bintana.
Teka.
Ang lamig, no? Yung magaan.
Nagsalita lang ako, malamig na, ano, mahangin ako. Pasok natin aso ko. Ma, tingnan mo nga itong ano ko, ma, yung aking bangus. Kung masarap, ayan, oh. Ako nagluto nito eh. Tikman mo kung papasa sa'yo.
Hindi, ako malasa.
Malang sarap pag ako daw nagluto. Bihira talaga si Mahal na Reyna, ano. Ano na naman yung baby ko na yan? Unahan mo na naman si Mahal na Reyna dyan. Yan, so ininit ni Mahal na Reyna yung sopas na niluto niya nga.
Wala akong dumating ako.
Ayan, sopas. Oh. Naku, sarap nito. Sarap. Tara, nagbabalat lang ako ng itlog, mga kainags, ano?
Ako din magbalik ng dalawa.
Gusto mo itlog?
Dalawa sa akin.
Dalawa. Pagbabalat natin itlog si Mahal na Reyna. Ilang ganito? Dalawa. Para sa sopas. Oh, sige na. Para sa sopas daw.
Hindi na nga kainin yan.
So, ito na itlog mo, dalawa.
Oo.
Oh.
Init nga ito, pakain sa aso.
Yung alin, papakain sa aso.
Yung chicken na tira.
Chicken? Ah, sige, pakain mo na lang yan. Oh, may pagkain sa'yo, ha? May pagkain bibigay si Mama. Si Mahal na Reyna, may bibigay sa'yo pagkain. Hintayin mo, ano, ha? Tsaka si Kuya Sayon. Yun. Dito tayo mga kainags at banata natin to ating breakfast ngayon. Yan, syempre gusto ko unahin yung beets. Mabisang beets mga kainags, oh. Super ano daw to, super foods.
Ha. Ayun, buti naman at gumanda na ang panahon natin. Pwede natin magsampay, mga kainags, ano? Sampay natin to. Yan yung suot natin kagabi, oh. Ay, kahapon pala. Trailblazer. Pero malakas pa rin yung hangin. Yan. Hey, Sayon. Saya. O, ayan na mga kainags, ano? Nako, parang nararamdaman ko na yung pagsalubong sa atin ng ano, ng fall. Medyo malamig na ngayon. Iba na yung lamig, ah. Although siguro baka lamig lang ng ano yan, ng uulan na naman siguro doon, ayun, no? Gamitin muna natin pansamantala yung araw ngayon habang hindi umuulan, binilad natin yung mga damit natin dyan. Hay, pero mamaya ayon sa forecast mga kainags, ano, ay uulan na naman daw. So ilang linggong maulan, aaraw maulan, nako po. Oh, ito na mga kainags, oh, ang ating nako, paksiw na paborito. Yan, tsaka may okra. Itong okra na to, konti lang, binabad ko lang ng konting-konti sa mainit na tubig. Tapos brown rice at saging maya-maya ng konti mga kainags, ano. Pero syempre higit sa lahat, maghuhugas muna ako ng kamay kasi masarap kumain ng nakakamay. Oh, ito na mga kainags, ano. Pisahan na natin. Kain tayo. Sarap, oh. Nako. Tender yung pagkakaluto natin ng bangus. Dami tinik. Kumuha na akong kutsara. Sabaw. Sarap eh. Gusto ko kasi sa paksiw, maraming sabaw. Diba? Tapos to. Malutong, no? Ano lang siya, 10% lang siyang naluto. Mas masustansya pagka medyo hilaw. Medyo matinik lang, eh. Sarap, grabe. Pasensya na kayo pag kumakain ako matunog. Kasi ibig sabihin, ini-enjoy ko yung pagkain.
Papasok ko ba sa kwarto?
Opo. Papasok po ako. Kain tayo, ma.
Sarap. Grabe. Masarap nito mamaya yung ulo, sisipsipin natin, ano? Ito, oh. Panginoon, sarap lang. Tapos sa sili pa, oh. Ay, laglag pa. Sarap. Kunan natin yung ulo. Sarap. Pinakuluan ko kasi ito sa ano lang, yung mahinang apoy. Kaya tender yung laman. Naririnig nyo ba yung pag sumisipsip ng ulo ng isda yung mga magulang natin dati, no? Sarap. Walang tapon. Ganyan daw pagkain ng isda. Medyo maingay. Especially pag sinisipsip ng ulo. <laughs> Sarap. Yung iba naman, paborito nila sa parte ng isda, buntot. May mga kakilala akong ganyan eh. Ako naman, paborito ko sa parte ng isda, yung ulo. Tsaka tiyan. Especially bangus. Parang kulang isda natin ah. Ingat ka sa pagkain ng bangos dahil matinik. Dati nung bata kami, yung nanay ko pag nagluto ng sinigang ng bangus, pati yung bituka ng bangus, sinasama ng nanay ko, niluluto niya. Tapos kinakain din namin yun, yung bituka ng bangus. Pero ngayon, parang hindi ko na kayang gawin. Parang hindi ko na kayang kainin yung bituka ng bangus. Ewan ko, siguro hindi na ako nasanay, ano. Pero dati kinakain ko, gustong gusto ko yun, mga kainags, no? Nung bata kami. Siguro nung nag-aral na ako sa Maynila, hindi na ako masyado nakakain ng bituka ng bangus. Hindi na ako nasanay. Hanggang ngayon, hindi ko na kayang kainin.
Ayun, mga sinampay natin, ayun, oh. Mukhang tuyo na, ah. Oh, diba? Ayos. Eh, gumandang panahon natin kahit papaano, kahit konti. Eh, no? Ayos na ayos. So yun mga kainags, oh. Nilinis ko na yung pinagkainan natin. Sarap, busog, lusog. Nako po, Panginoon na. Solve na solve talaga. Grabe, ang sarap talaga ng bangus na paksiw. Grabe. Kunin natin yung mga sinampay natin, mga kainags. Tuyo na ito mga to. Yan. Naligo na ako. Nako, ang bango. Grabe. Panalo. Alright. Nako. Medyo gumanda-ganda yung panahon natin, ano? Pero mukhang kumulimlim na naman. Ayan, oh. O, may ulap. Makapal na naman ang ulap doon. Pero kahit papaano natuyo na yung sinampay natin yung ating labahan. Lagay ko muna rito.
Today I wanna throw it all away. I feel
Yan mga kainags, ano? Kakauwi lang natin galing trabaho. Nako po, Panginoon. Eh, nakaramdam ako ng medyo pananakit ng konti ng aking, ayan, oh, may kung napapansin nyo, medyo namamaga-maga, ano. Nagsisimula-simula na namang mamaga kasi siguro na-stress sa trabaho natin. Aray ko. Ganun talaga. Lagi nakatayo sa trabaho, buhat ng buhat. Ayan, oh, papakita ko ulit sa inyo. Tabi ka nga sa dyan, saya. Saya. Hindi naman siya ganun kasakit, mga kainags, ano. Pero alam mo yung nagsisimula siya uli. O, yung pagkakaiba niya, di ba nakikita niyo yung pagkakaiba? Aray ko, huwag yung anuhin, masakit. O, yan yung pagkakaiba, mga kainags, ano. Aray ko! Alis ka kaya, aray. Tabi kayo dyan, aray ko. Ayan, oh. Kita niyo yung pagkakaiba, mga kainags, ano? Medyo namamaga-maga ng konti dito, oh. Kumpara rito, dito payat, oh. Dito, medyo taba. Yan, aray ko. Oh. Pero pinakamasarap nito sa lahat, yung nakauwi na tayo ng bahay. Yung alam niyo yung masakit-sakit na masarap ng konti lang. Mas lamang yung masakit-sakit, <laughs> grabe. Ang gagawin ko nito, kukuha ako ng, kaya ko pa namang maglakad, kaya ko pa namang makatayo, kaya lang siguro siyempre, na-stress na yung paa natin. Kukuha lang ako ng ito. Tapos lalagyan natin ng ano, ng ice cubes. Lalagay ko sa paa ko para siguro para ano, mawala yung ano, pamamaga, ano. Grabe. Tagal lang tong gout natin, ah. Hindi na tayo nilulubayan ng gout, ah. Kahit na umiwas na tayo sa mga kinakain hindi maganda, no? Kuha lang tayo ng yelo. Ito, lagay ko lang mga kainags, ano. Tabi dyan. <laughs> Whew. Ay, sarap. Pinakamasarap sa lahat yung uupo ka talaga. Grabe. Ah. Tapos mamaya, inom tayo ng ano, inom tayo ng gamot mga kainags, ano. Whew. Iniwas-iwasan ko rin yung uminom ng gamot kahit pa paano. Yung talagang inom lang ako ng gamot pag talagang kailangan na. Lalagyan ko lang ng ice to para mailagay na natin sa paa natin. Mga dalawang piraso lang para ano. Dalawang piraso lang. Okay na yan. Malamigan lang. Diba sabi nila kasi pagka namamaga raw, ice daw ang ilagay mo. Pero sabi naman ni Mahal na Reyna, sabi kasi sa akin ni Mahal na Reyna, mas maganda raw pagka ganitong ano, warm water daw, ibabad ko raw sa warm water, wag daw sa malamig. Eh subukan muna natin tong ice. Para ano, tingnan natin, aray ko. Lalagay ko lang pag ganito. Kukuha rin ako ng tali para ano, hindi tayo mangangawit sa kakalagay ng kamay natin. Ganyan. Ay, sandali. Kuha lang muna ako ng tali, tapos mamaya ng konti, kakain na tayo. Nagdarating na si Mahal na Reyna mamaya-maya ng konti, mga kainags. Ano? Grabe, ano? Hmm? Naka-sweatshirt na naman kami, oh. Kasi medyo malamig ang panahon natin ngayon. Parang hindi na wala yung sakit, ah. Parang lumamig yung loob na parang medyo namaga pa ng konti. Parang ano ah. Parang wala, parang walang nangyari doon sa cold water, sa ano, no? Patay. Tingnan natin hanggang bukas.